Mapagpalang araw sa ating lahat, guys. It's Weng again. Welcome na naman sa ating YouTube channel. So ngayong araw guys ay manggagamot na naman tayo na simpleng gamutan lang po ito guys. Hindi naman ganun kalala, no. So ito po yung ayan. So maglagay ako ng haplas, no, na manggagamot tayo ngayon gamit ang dahon ng buyo or nganga. So ito guys, may dahon tayo ng buyo or nganga. Ito or ikmo naman ito kung tawag sa iba guys. So sa amin kasi buyo, yung iba naman ikmo, iba naman dahon ng nganga. So ito ay idadarang natin sa apoy para lumabas yung kanyang aroma or yung pinaka yung aroma or katas niya, parang ganun, no. So ngayon, bago natin ilagay, haplasan muna natin yung kung saan sumasakit. Kasi sabi niya daw, itong banda nito sa may balikat niya masakit daw, no. Ilang araw na siyang iniinda kasi parang nagdala siya ng mabigat tapos naulanan. So yun daw ang dahilan na kahit anong lagay ng haplas, hindi maalis-alis yung sakit, no. Talagang nag-iinda talaga na masakit. So nag-ano talaga siya sa akin na gawin ko ito dahil nga wala din naman makakatulong sa kanya. So ito guys, naglagay muna ako ng haplas bago natin inilagay yung ating dahon ng ikmo na dinarang natin sa apoy, no. So dapat maglagay kayo nito guys ay hindi po siya pares. Dapat 5, 7, 3, ganun po, no. Itong dahon ng ikmo. So hindi po siya pares. So para ma-effective talaga ito, idarang talaga siya sa apoy. Pasensya na may maingay, may mga manok. So yan guys, no. Ito ay napakamabisa talagang pangtanggal sa mga kabag guys, mga sakit na mga sa likuran, no. So ito kasi ay nakabaga na guys, naulanan kasi siya, tas yung bigat na bigat na yung banda sa may kabilang balikat niya. So ito lang guys, isang gabi lang tinapalan ko siya, and then isang beses lang ako naglagay sa kanya ng ikmo, ay nawala lahat, no. Nawala yung sakit ba niya. So yun, malaki talagang tulong itong ikmo guys, no. Ito talaga ang ginagamit ko sa mga pangtapal, sa mga problema, sa mga sakit-sakit, mga gano'n, no. Yung mga sakit sa likuran, kaya po itong gamutin, yung mga kabag po yan.